Nabulaga ang maraming lugar sa Luzon sa ulang dala ng Bagyong Aghon. Sa San Juan, Batangas, isang ospital sa bayan na ang pinasok din ng baha. Live mula sa San Juan, Batangas, nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid. Reiniel, kumusta ang sitwasyon dyan?
Cheryl, pasado alas kwatro nga ng hapon ay balik ospital na yung mga inilikas na pasyente. Pero pansamantala muna silang mananatili doon sa lobby ng hospital habang patuloy nga yung clearing operation dito sa buong pagamutan. Inaasahan na susunod na isa o hanggang dalawang araw ay back to normal operations na itong San Juan District Hospital. Maputik at magulo pa ang maraming gamit sa San Juan District Hospital sa Batangas nang abutan ng News five kaninang tanghali. Hindi kasi nakaligtas ang ospital sa pagbaha kahapon. Umabot pa hanggang tuhod ang taas ng tubig. Dahil mabilis tumaas ang baha, agad inilikas ang dalawampu't limang pasyente. Pansamantala silang inilipat sa mga makeshift ward sa isang multipurpose gym. Sa kabila niyan, tuloy pa rin ang operasyon ng ospital.
Around nine A M, nag-start na siya na tumaas yung baha. Actually, ang plan talaga namin is mag-post baga na sa Facebook ng we are closed. Pero hindi namin kayang magawa eh.
Umapaw naman ang ilog kahapon sa Barangay Balagbag. Ang bahay ni Ray muntik nang tangayin ng rumaragasang tubig. Ang truck na ito nalubog na rin sa tubig. Pinasok rin ng baha ang loob ng mga bahay. Nagmistulang ilog naman ang kalsada sa Barangay Lipahan. Nalubog din sa tubig ang mga bakanteng lote at taniman ng palay. Sa Barangay Tipaz, naabutan namin si Tatay Felipe na inaayos ang nabuwal niyang bahay. Aminado siyang hindi nila napaghandaan ang bagyo.
Yung buong akala namin mahina lang. Yung lumating nung ano, yung madaling araw, saka lumakas ang hangin. Ay ito, katulad dito, nawasak. Lumipad ang mga bubong, yero.
Nasa dalawampung bahay raw ang nasira sa San Juan, Batangas dahil sa Bagyong Aghon. Cheryl, sa buong maghapon ay naging maalinsangan na nga yung panahon dito sa karaming bahagi ng Batangas. At mabalik tayo dito sa ospital. Ang sabi ng provincial government ay sisiyasatin nila o sisilipin nila yung redevelopment plan para nga dito. It's either ilipat ng lugar itong ospital na laging ang binabaha o patataasin na lamang yung level ng istruktura nitong pagamutan. Cheryl.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.